<clears throat> Pauwi na ako. Uwi na ako, uwi na. Ang dami nang nakuha ko. Isang balde. Napili. Pamalahang, pamahalaang bayan ng Sorsogon, maghahapot lang po bilang isang concerned, concerned citizen ng uh, bayan ng Prieto Diaz. Kailan po ito mapapakinabangan na kanal ng dam na inyong uh, ipinagawa? Sayang lang ng pera nito ng gobyerno kung ito ay hindi mapakinabangan. Ang tagal ng panahon na ito ay ginawa, hanggang ngayon ilang presidente na ang dumaan, hindi pa ito natatapos. Hmm. Panahon pa ni Pinoy, panahon ni Digong, panahon ni ano, uh, Bongbong, President Bongbong Marcos. Tanong lang po kung kailan ito mapapakinabangan na uh, kanal ng dam na inyong ipinagawa. Sayang ng pera ng gobyerno kung ito hindi mapakinabangan. Hindi po na ano mga palaya na yan, no? Hindi po na tataniman ng palay pag tag-araw. Natataniman lang yan pag umuulan na buwan ng December. Pasalamat sana kami ng mga magsasaka ng Prieto Diaz na ito ay uh, ginawa ninyo para uh, ang, ang kanal na ito ay magsilbing patubig sa aming mga palayan. Pero hanggang ngayon nasisira na ang mga ang ibang uh, daluyan ng tubig dito. Halos ang iba natabunan na, hindi napakinabangan ng mga magsasaka. Yung ibang mga magsasaka na nag-aantay rito ay mga namatay na, hindi ito napakinabangan. Kaya mahal naming uh, presidente, hangad namin na ito ay mapakinabangan. Kailan po ba ito mapapakinabangan ng mga magsasaka? Hmm. Kailan po ba ito mapapakinabangan naming mga magsasaka? Ako'y isang concerned citizen ng San Juan, Prieto Diaz, Sorsogon. Nagtatanong lamang po ako.
Dahil nakakapanghinayang po ang pera ng gobyerno rito sa uh, kanal na ito na hindi man lang ito napakinabangan ng mga magsasaka. Kailan po ba namin ito mapakinabangan, mahal naming uh, Pangulo ng Pilipinas? Oh, ayan, no? Kikita naman ninyo. Hmm. Ang kanal na ito, hindi man lang mapakinabangan. Sayang na sayang po ang pera ng uh, gobyerno rito na hindi man lang ito napakinabangan. Siguro ko uh, ito ay nasunog na ang uh, budget ng anong ito, dam na ito, ah, ng kanal na ito. Sayang lamang ng buhis ng bawat Pilipino sa dam na ito. Sana ito ay mapakinggan ng uh, aming presidente ng Pilipinas, sapagkat ito'y pera ng pera ng bayan, pera pera ng uh, taong bayan ang uh, ginastos sa kanal na ito hanggang doon sa dam na malaki na hindi, hindi pa man lamang nagagawa. Yun lang ang tanong ko, uh, pamahalaang Sorsogon ng Pilipinas, President Marcos. Yan po lamang ang tanong ko bilang isang concerned citizen dito sa Prieto Diaz. Salamat po.